Kakabusog.
Anong gusto niyo paglaki niyo?
Sundalo sa akin, tita.
Sundalo po. Sundalo po sa akin.
Lahat kayo naman sundalo?
Engineer sa akin.
Anong klaseng engineer kasi may computer engineer?
Yung kan po ng kan, tita. Yung kan po ng sasakyan.
Sasakyan, mechanical engineer.
Engineer.
Si Pirong?
Gagawa ng bahay yun. Sundalo po, tita. Gagaya ko po si lolo ko.
Sundalo?
Tita, gusto daw ni Pirong eh, Blue Angel daw.
Oh. Ay, yung Blue Angels.
<laughs> Yung
Hindi, wala.
Yung ano, sa
aeroplano yung magpapandar ka.
Ay, di ako marunong.
ano, sa US Navy.
Bangga-bangga kayo.
Si Bradford, anong gusto?
Ah,
Airport.
mechanical.
Engineer din?
Ako.
Oh.
Gagawa ka po kasi ng kotse yan o yung pinakamalakas, tita.
Ako dati, gustong gusto ko, sabi ko nung bata ako, pag tinatanong nila ako, gusto kong maging doktor or maging attorney, maging lawyer.
Bobongga-bongga.
Naging nurse naman ako.
Yung classmate maging Darna.
Pero masaya naman ako naging nurse. Ngayon, nag-retire na ako. O, di?
Ba't po kayo nag-retire, tita?
Dito sa Pilipinas, para makasama ko kayo.
Mm.
Dito na ako sa Pilipinas, dito na ako nakatira sa bundok.
Yung classmate ko sabi niya gusto niya daw maging Darna para nakaligtas daw ng tao.
Ah.
Kaya lalaki siya, sabi niya, Arna.
<laughs>
<laughs> Pag lalaki daw,
Airport, maglaro pa tayo.